There we go! Nangunguna po ang DOREMON, mga master, mga idol. Pumapangalawa, Pacific Green. Tingnan natin sino mangunguna sa unang boya. DOREMON, unang liko. DOREMON, unang liko, mga master, mga idol. Kasunod ang Pacific Green at ang Magnetic. Bakbakan, mga master, mga idol. Magnetic. Ayan, DOREMON pa rin po nangunguna. Pangalawa, Pacific Green and Magnetic. Ayan na po ang DOREMON, mga master, mga idol. Clarence Leon. Pumapangalawa ang Magnetic, mga master, mga idol. Pangalawa ang Magnetic. There we go. Pangatlo po ang Pacific Green. Ayan, nangunguna pa rin ang DOREMON from Bunawan, Davao City. Clarence Leon. Pangalawa ang Magnetic from Santa Maria, Davao Occidental. Justin Grado, pangatlo ang Pacific Green. Ay, nako naman, Pacific Green out of the race. Out of the race na po ang Pacific Green. Panalo na ang DOREMON at ang Magnetic.